Arestado ang isang pinay matapos mahulihan ng umaray Shabu sa Naiya. Nagkakahalaga ang kontrabando ng halos 70 milyong piso. Nagpabalik si Bien Manalo aabot sa 10 kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit 67.3 million pesos ang nakumpiska sa ikinasang interdiction operation ng mga operatiba ng naiya Interagency Drug Interdiction Task Group sa isang pinay sa naiya Terminal 3. Ayon sa mga otoridad, natagpuan ng mga kontrabando na nakasiksik sa mga metal pulley na nakalagay sa isang malaking kahon na galing pa sa Southern Africa at idinaan sa Addis Ababa, Ethiopia bago dumating sa Pilipinas. Dumating together with this cargo. No? So, X-ray. Nagkaroon ng suspicious image. Then, uh pinanamoy uh, natin sa mga senato. in front of our upper consignee yung pipikapin na kasi yun naman ang ating uh, yun ang procedure ng uh, Bureau of Customs uh, before uh, doing uh, examination we would need to witness no? to, to witness ang uh, pag Depensa naman ng suspect na isang apat na taong gulang, ipinakisuyo lang daw sa kanya ang naturang package ng kanyang kaibigang banyaga na nakilala lamang niya umano online at pinangakuan siya ng bayad. Sabi niya kasi sa akin, pick-upin ko lang siya sa iPad. din sa tapos na after that, yan, nung ilalabas ko siya, kinawag po ako. Kasi kailangan doon yung sabi lang, lang, ano, basta pick-up lang, super-part lang, wala na. pick po, hindi pa kinin-expect eh. To sa first time po sa ganitong buhay ko na makakita ng ganyan. sarang, Tsaka hindi ko alam po anong halaga niya, kung ano bang halaga niya, kung anong klaseng ano yan. Patuloy naman ang mga otoridad sa pagpapaigting sa kampanya laban sa droga. We will uh, do, do our normal routine but at the same time, we will uh, double time on our part no? kasi we need to be very efficient nasa kustodiya na ng mga otoridad ang sospek na mahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bien Manalo para sa morning show ng bayan, Rise and Shine, Pilipinas.